B H, B H, B H! Huy! Huy! Gumising ka!
<laughs> Aray ko naman. Ano yan?
Gumising ka! Gumising ka!
Nananaginip na ako eh.
May nanalo na!
Saan?
May nanalo! Ano ba? Gumising ka!
Saan yan?
Pag yun ang umupo, nako!
Ano mo puta ka nanalo? Ano ba yan? Hoy, ta tapos na ang April Fool's Day ah.
Si Rob...
Anong zero?
Si Robin daw.
Oh.
Paano yun? Mananalo daw.
Saan?
Sabi ni ano, Panelo.
Videographer, tapos, tapos na April Fool's Day.
Oh. Oh.
Tigilan mo na yan, ha?
Ha?
Tigilan mo na yan! Hello mga kabatang helmet! Today, very very happy day ba kayo? <laughs> Siyempre, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inay para sa sawsaw namin videographer.
Ha.
Parang ito pa rin may sa uh, ano, AlDub Nation. <laughs> So, ayan nga mga kabatang helmet, may binigay na statement si Mister Panelo.
Hmm.
Atab daw niya si Robin, ibig sabihin, ito ang bata niya para sa darating na eleksyon nga ng, ano ba yan?
Mm.
Vice President ba yan? Videographer?
Oo.
So, ito muna mga batang helmet! Yun na nga. <laughs> Ano mga batang helmet, iboboto niyo po ba si Mister Robinhood Padilla para maging Vice President ng Republika ng Pilipinas?
Boboto nyo?
Parang yan yata yung magiging tandem ni Madam Sara Duterte, no, Videographer?
Mm.
So, si Madam Sara ang presidente.
Oo.
Ang V P niya, si Mister Robin Padilla.
Oo. Ayon kay?
Mister Panelo.
Mm.
Eh, teka lang naman, mawalang galang na po ah. Pasintabi lang po. Diba twenty twenty-four pa lang ngayon? Alam ko ang national eh sa twenty twenty-eight pa ang vice presidente at ang presidente.
Mm. Mm.
Diba, Videographer?
Mm.
Eh, ba't parang napakaaga naman yata? Mind conditioning.
Oo. Pasintabi lang po sa mga patuloy na naghahanap ng bente pesos na bigas.
Ng benteng bigas. Mind conditioning.
Oh, tapos tumama sa'yo yan.
Yan.
<laughs>
Hindi, sa'yo muna. <laughs> Yan ang dapat niyong isipin, mga kababayan, na ang magiging vice presidente ng Republika ng Pilipinas, walang iba kundi si Senator Robin Padilla.
Yan. Ni
Ano sasabihin mo?
Point.
<laughs> <laughs> At ang magiging presidente ng Republika ng Pilipinas ay si Madam Sara Duterte. Eh, kayo bahala mga batang helmet, kayo na magdidesisyon yan.
Oh.
Kanina nga, may in-interview tayong taho vendor. May galap shoutout kay Kuya Dexter.
Oo.
<sighs>
Ay, <laughs> parang ang lalim ng buntong hininga.
Pero, videographer, oo, inamin ni Kuya Dexter na siya talaga ay solid B B M, solid B B M sila.
Hmm.
Sabi ko nga mga batang helmet, wala tayong magagawa dyan, kundi irespeto natin mga kanya-kanyang ano, no, gustuhin, kanya-kanyang mga pinili, di ba?
Mm.
Kanya-kanyang desisyon, oo.
Gusto niya 'yan, eh.
Pero, sa vice presidente, dun siya nag-isip.
Oo.
Parang hindi na daw niya iboboto si Madam Sara Duterte.
Bakit daw?
Kasi parang nag-iba daw, nagbago. Mm. Eh, ayan, eh, yun ang desisyon ni Kuya Dexter.
Hmm.
Pero isa pagka-presidente talaga, talagang solid B B M daw siya.
Hmm. Bakit daw?
Ha?
Bakit daw?
Eh, solid daw sila eh.
Ah, okey.
Solid sila. Ayun. Eh, pero mga bata helmet, ang na-feel ko naman kay Kuya Dexter, parang medyo nahihiya siya. Yung parang, hindi siya totally parang proud na talagang, alam mo yun, videographer na, di ba?
Saang parte?
Kunwari, ikaw, ako, tatanong mo, sino binoto mo?
Hmm.
Leni Robredo, V P Leni, yung talagang taas noo.
Mm, hmm.
Kahit alam mong mababash ka sa sasabihin mo dahil nga sa mga trolls and mga bashers, pero taas noo mo talaga siyang ipagmamalaki na ito yung pinili ko.
Mm, hmm. Oo.
Pero si Kuya, medyo parang nahihiya siya sa akin kanina nung sinabi nga niya na solid B B M.
Hmm.
Anyway, highway, respeto lalaki Kuya Dexter, pero congratulations kasi napagtapos niya yung dalawa niyang anak dahil sa pagtitinda ng taho, di ba?
Mm. Mm.
Kaya mabuhay po kayo, Kuya Dexter, dahil isa po kayong bayani na talagang nagsisikap para iangat ang buhay ng pamilya at lumalaban ng patas, o, di ba?
Oo.
Di kagaya ng iba dyan. Kung lumaban, patagilid.
<chuckles>
Ako. Pero ayun nga, mga batang helmet, sa inyo ko na ibibigay yan.
Hmm.
Kung gusto nyo ba na makikita nyo sa T V, ang mamamahala sa atin, ang titingalain natin, kung titingalain man natin, na pinuno ng bansang Pilipinas ay si Mister Robin Padilla at si Madam Sara Duterte. Pero doon tayo mas focus kay Mister Robin Padilla.
Hmm.
Alam mo, minsan nahihirapan na ako mag-isip, videographer eh. Kung ano ba talaga ang gusto ng taong bayan, ano ba talaga ang, alam mo yun, yung pulso ng mga kababayan natin. Ano ba yung hinahanap nila sa isang pinuno? Ano yung hinahanap nila sa isang leader? Ito ba ay dahil porket sikat? Ah? Yun, mas go nila, mas gusto nila yon, go sila doon? O yung taong merong mas meron talagang maitutulong, meron talagang advokasya para sa bansang Pilipinas, at meron talagang K or karapatan na pamunuan tayo. Diba? Ano ba mga batang helmet?
Mga conditioning aga.
May pag-asa pa bang Pilipinas?
Meron, videographer. Nasa kamay natin yan, mga kabata helmet. Sa kamay yan ng mga kababayan natin. Nasa atin yung pag-asa na matagal na nating inaasam, matagal na nating hinihintay. Nasa atin yan. So, kayo na ang bahala magdesisyon kung yan ang gusto nyo tahakin ng bansang Pilipinas, kung yan ang gusto nyo na kahinatnan natin. O, diba? Ano nga palang ano, stand ni Mister Robin Padilla in terms of West Philippine Sea? Meron ba? About sa W P S?
Meron.
Ano, videographer? Anong stand niya? Sige nga.
Ewan ko, hindi ko na ilang inaano.
Ha <laughs> Hahanapin ko yan ha, kung ano yung stand niya regarding W P S or West Philippine Sea. Pero si Madam Sara Duterte, ang stand niya dyan, hinahanap ko pa rin hanggang ngayon kasi no comment.
Hinahanap, hinahanap mo pa rin yung stand niya.
Oo, no, kasi no comment.
Baka naman nakaupo.
Ah, baka nga nakaupo kaya hindi makita at hindi mabasa. So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay yung helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O nga pala, ano ba yung mga standards or criteria ni Mister Panelo para maging bata niya or siya yung tipong ang betsong niya para sa vice president position ay si Mister Robin Padilla? Ano kaya yung mga kwalifikasyon niya, yung standard niya para si Mister Robin Padilla ang mapili niya?
Wow!
Ano kaya?
Wow!
Meron kaya?